Tiwala pa rin tayo sa Gilas, nagawa nila ang kanilang trabaho, qualified tayo sa FIBA Asia Cup. Panalong panalo ang ating team at nasa tamang direksyon pa rin ang Gilas, nagawa nilang makamit ang kanilang goal at kung tutuusin, pwede nga na hindi na sila maglaro sa last two games ng FIBA Asia Cup qualifiers, pero ang maganda naman dito, nakita nila ang paglakas ng lineup ng mga ibang teams dito sa Asia. Maraming mga bagong pangyayari sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers, ang paglakas ng China at Chinese Taipei na kung saan tinambakan ng China ang Japan ng pagkalaki bago ito para sa dominant team ng Japan na nagpakita ng kanilang galing sa FIBA World Cup at Olympics. At yung sa atin naman, Gilas talo laban sa team ng Taiwan at hindi naman natin maipagkakailan na lumakas nga rin ang team ng Taiwan o ng Chinese Taipei, tumangkad nga rin ang kanilang lineup. Meron silang isang seven footer at local import, walang dugong Taiwanese pero naglaro bilang local ng Chinese Taipei dahil maagang nakakuha ng residency sa Taiwan. Upgraded nga rin ang lineup ng Chinese Taipei at naging matindi ang kanilang depensa sa tulong na rin ng kanilang seven footer na sentro five blocks. Ang kanyang nagawa laban sa team ng Gilas, mataas ito pagdating sa aspeto ng block, isa sa naging malaki ang tulong sa loob ng paint kaya naman nahihirapan ang Gilas na makapuntos sa shaded area. Hindi nga lamang ang Gilas ang nakatanggap ng malaking pagkatalo sa third in final window ng FIBA Asia Cup qualifiers dahil na rin sa maging ang Japan ay natambakan ng pagkalaki, tinalo sila ng mas malakas na China ngayon at ang final score pa nga ay one hundred fifty-eight. Tanggap ng Gilas ang kanilang pagkatalo laban sa team ng Chinese Taipei at pinapakita lamang ng ating team na marunong nga rin tayong tumanggap ng talo. Ganun talaga ang lahat ng sports, may mga oras o pagkakataon na mahihigitan ka ng iyong kalaban. Deserve nga ng Chinese Taipei ang panalo ayon kay Coach Tim Cone at sang-ayon tayo dito dahil sa ginawa nila ang kanilang parte, tinrabaho nila ng maayos ang kanilang lineup. Nabigyan ng exemption ang isa nilang player para maging local kaya nagmukhang dalawa ang kanilang naturalized player pero yung isa ay local player nga nila, walang Taiwanese bloodline pero naglalaro bilang local at ang dahilan ay nakasecure nga ito ng residency sa edad na sixteen sa Taiwan. Parang ganun na rin nagkaroon ng Chinese Taipei passport bago nga o sakto sa edad na sixteen. Hindi naman pakakawalan ng New Zealand ang pagkakataon na ibalik nga ang ginawa ng Gilas sa kanila. Noong huli nilang laro, tinalo ng Gilas ang New Zealand sa Pilipinas at ngayon naman tayo ang dayo sa New Zealand, tapos ganito pa ang kalagayan ng team natin, nasa adjustment dahil sa ngayon lang talaga nakabalik sina A J Edu at Jamie Malonzo sa Gilas. Nagpapainit pa lamang ang dalawang players na ito at wala tayong kay Sotto na isang malaking tulong nga sa loob ng paint. seven three ang nagbabantay para sa Gilas na may kasamang June Mar Kaya naman hirap talaga ang mga kalaban sa Gilas combo bigs natin. Kai Sotto at June Mar, pero ngayon ay wala na muna si Kai at nag-a-adjust pa itong si A J Edu kasama si June Mar sa sistema ni Coach Tim Cone. All or nothing ang nasabi ng New Zealand sa kanilang magiging huling laro laban sa team ng Gilas. Isang banta na ibibigay nila ang lahat laban sa Gilas team sa harapan ng kanilang mga fans, kaya naman masusubukan talaga ang Gilas sa paparating na laro nila laban sa team ng New Zealand. Bago pa lamang si Coach Tim Cone at ang Gilas team na kanyang binuo, pero qualified na nga tayo sa FIBA Asia Cup at halos nagsisimula pa lamang ang programa ni Coach Tim Cone at sa ngayon ay dehado ang kanyang Gilas dahil nasa adjustment nga ang ating team at nauna na niyang sinabi na ang ginagawa nila sa ngayon ay preparasyon para sa FIBA Asia Cup. Sa banat pa lamang ni Coach Tim Cone noong una ay marami na ang nakatunog na hindi pa ganon kahanda ang Gilas para sa FIBA Asia Cup at nasabayan pa ito ng paglakas ng ibang teams dito sa Asia, kaya ganito ngayon ang resulta ng kanilang mga laro. Kailangan talaga natin ng height at power sa loob ng paint pagdating sa FIBA Asia Cup competition at makukuha lamang natin ito kapag nandyan si Kai Sotto kasama si June Mar, kung hindi naman kaya ay si Kai at A J Edu. Mahalaga pa rin ang height pagdating sa loob ng paint at kita naman natin nahirapan tayo sa seven footer ng Chinese Taipei. Nagkaroon nga rin ng mas magandang shooting ang Chinese Taipei at para sa akin wala pa sa one hundred percent ang chemistry ng kasalukuyang Gilas. Konti lamang ang epekto ng palitan o may papalitan ka sa lineup ng mga players at baka maging worse pa nga kung biglang lima kaagad ang ipapalit mo dahil ito ang sinasabi ng karamihan. Pero take note, lumalakas ang ibang teams dito sa Asia at nasa adjustment nga ang Gilas tapos saktong nawala pa si Kai. Kaya naman malaki talaga ang chance na matalo ang Gilas sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers.